Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, ika-127 anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas ipinagdiriwang sa buong bansa. Walong mambabatas na magtatapos ang termino pinarangalan ng Senado. Panuntunan sa paggamit ng body cameras inilabas ng National Privacy Commission.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagdiriwang ng ika-127 Araw ng Kalayaan ngayong June 12, 2025 sa Rizal Monument sa Maynila kasabay ng mga sabayang seremonya sa iba't ibang makasaysayang lugar sa bansa. Tampok sa Quirino Grandstand ang makulay na float parade na muling isinabuhay ang pitong mahalagang kabanata ng kasaysayan ng Pilipinas, kasama ang festival parade ng iba't ibang lalawigan at ang pakikiisa ng AFP bilang tagapagtanggol ng soberanya. Nagbigay rin ng mensahe si VP Sara Duterte na nanawagan sa mga mamamayan na huwag hayaang maagaw ng mga taksil ang kalayaang pinaghirapan ng mga bayani. Nasaksihan rin ang flag raising at wreath-laying ceremonies na ginanap sa mga mahalagang historical landmarks, kasama ang Dambanang Emilio Aguinaldo sa Cavite, Barasoain Church sa Malolos City, Bulacan, Pinaglabanan Memorial Shrine sa San Juan City, Mausoleo de los Veteranos de la Revolucion sa Manila North Cemetery, Andres Bonifacio National Monument sa Caloocan City, at ang Museo ng Kasaysayang Panlipunan ng Pilipinas sa Angeles City, Pampanga. Sa pagtatapos ng 19th Congress, kinilala ng Senado nitong Miyerkules ang walong senador na nasa kanilang huling termino. Pinangunahan ni Senate President Francis Escudero ang resolusyong nagpaparangal kina Senators Nancy Binay, Grace Poe, Cynthia Villar, Ramon Revilla Jr., Aquilino Pimentel III, Jinggoy Estrada, Francis Tolentino at siya mismo. Sa kanilang mga talumpati, binigyang diin ang kanilang kontribusyon sa batas, serbisyo publiko at personal na paglalakbay bilang lingkod bayan. Inalala ni Poe ang kanyang adbokasiya sa mga batang inabandona at mahihirap. Itinampok ni Villar ang mga batas ukol sa agrikultura at kalikasan, habang si Revilla ay nagpaabot ng damdamin sa pag-alis at muling paglilingkod kahit pribadong mamamayan. Sa sine die adjournment, nagpasalamat si Escudero sa lahat ng senador at empleyado ng Senado. Hanggang sa muli nating pagkikita, pagtatapos ng Senate President. Naglabas ang National Privacy Commission ng panibagong guidelines para tiyaking ang paggamit ng body-worn cameras ay hindi lumalabag sa data privacy ng publiko. Sa ilalim ng NPC Circular 2025-01, sakop nito ang mga alituntunin para sa ligtas at makatarungang paggamit ng mga recording device ng mga pulis, gwardya at content creators. Kabilang sa mga itinatakda ang pahintulot, retention policies, access control at responsableng paghawak ng recordings.
Pinapaalalahanan din ang mga vlogger na ang pagre-record at pag-upload ng videos na may mga tao ay nangangailangan ng paunang abiso at paggalang sa karapatan ng data subjects. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.